So, ito pong si Bremod Shampoo mga palangga is very, very mabango yung kanyang amoy. Ayan, napakabango ng amoy ni Bremod Shampoo. So, si Bremod Shampoo mga palangga ay kailangan nyo muna siyang ibabad for about 2 minutes. Tapos, i-rub nyo yung inyong scalp para mag-sink in ang nutrients ng ating Bremod Shampoo. So, by the way mga palangga, si Bremod Shampoo, napakabango ni Bremod Shampoo. At saka yung hair nyo, ayan, sobrang smooth niya sa buhok. So, after nyong i-massage ang inyong buhok for about 2 minutes, so pwede nyo na siyang banlawan. Tapos, maglagay na kayo ng Bremod Cocoa Butter Conditioner. Ayan, so ito si conditioner mga palangga, pareho lang sila na 400 ml at pareha lang din yung amoy nila. Pero itong si Bremod Conditioner guys, sobrang makalakas ng pagka-shiny sa buhok nyo. So, napakalaking maitulong nito sa mga bagong rebonded na buhok o di kaya sa mga nanglalagas na buhok o sa mga naka-bleach. Kasi ano siya, yung kanyang ingredients mga palangga ay napakaganda para maibalik yung natural hair natin.
So si Bremod Cocoa Conditioner mga palangga, so kailangan nyo siyang ilagay sa buhok 1 to 2 centimeters away from the scalp. Ayan, huwag nyong ilagay directly sa scalp kasi baka masira ang inyong buhok at magkakaroon kayo ng hair fall kapag mali ang procedure na ginawa nyo sa paglagay ng Bremod Cocoa Butter Conditioner. So wala namang sinabi dito guys na maraming nagkakaroon ng hair fall, pero mas maigi kung susunod tayo sa procedure. Kasi nga, kapag nilagay naman kasi natin directly sa ating scalp, ay posible tayong magkakaroon ng mga tulad ng dandruff. So, huwag nyo siyang ilagay directly sa scalp mga palangga para hindi kayo magkaroon ng dandruff. So, kailangan nyo din siyang i-massage at ibabad muna 2 to 3 minutes sa buhok nyo. Sobrang bango ng Bremod mga palangga, as in sobrang bango niya. Para na kayong naka-perfume. Ayan, so ibabad lang muna natin ng 2 to 3 minutes sa ating buhok bago natin banlawan. So I think mga palangga, tapos na ang ating 3 minutes na pagbabad sa ating buhok. So ngayon ay magbanlaw na tayo and ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang result ng ating Bremod shampoo and conditioner. Kasi guys, this is the honest review of the product. Ayan, hindi ako magsisinungaling sa inyo kasi gusto ko din i-share sa inyo kung gaano nga ba ka-effective ang product na ito. Diba? So magbanlaw na tayo mga palangga para makita nyo na ang result ng ating Bremod shampoo and conditioner.
Mga palangga, ayan, tapos na akong maligo. Then i-try ko lang yung aking hair. Tapos magsuklay ako. Then ipapakita ko sa inyo yung result ng aking buhok sa paggamit ng Bremod Cocoa Butter Shampoo and Conditioner. So see you later! So ayan ang mga palangga, kakatapos ko lang magbihis and now is the time para malaman natin kung talagang smooth nga ba si Bremod Shampoo and Conditioner at hiyang ba sa ating buhok. So ayan, magsuklay muna tayo guys para makita nyo kung maganda ba yung effect ng ating Bremod Shampoo and Conditioner. This is the honest review mga palangga. Ayan, sobrang smooth niya mga palangga oh. Walang sabit. Charan, walang sabit ang ating hair. Dahil naka Bremod Shampoo and Conditioner tayo. Sobrang ganda niya sa buhok mga palangga. As in, oh. Hindi na kailangang suklayin pa. Tingnan niyo mga palangga, oh. Ang smooth. Para kayong rebonded. Charan. Napakaganda ng product na ito guys, lalo kapag rebonded ka. Kasi nga, yung kanyang conditioner ay sobrang napaka-smooth. So, kapag nanglalagas yung buhok nyo mga palangga, pwede nyo rin siyang gamitin kasi nga, meron siyang damage hair repair. So, nakakatulong din siya upang i-repair yung mga buhok nyo. Lalong-lalo na sa mga maraming ginagamit sa buhok. So, nagbi-bleach sila or gumagamit sila ng mga iba't ibang mga product para sa kanilang buhok. Tapos na-damage ito. So, pwede nyo gamitin si Bremod Cocoa Butter Shampoo and Conditioner upang ma-repair yung buhok nyo at magkaroon ulit kayo ng shiny and smooth hair. So, ayan na ang ating Bremod Shampoo and Conditioner mga palangga. So, later on ay ipapakita ko na naman sa inyo ang aking buhok na tuyo. So, kung ano, straight pa rin ba or smooth pa rin or shiny. Ayan, so magre-review ulit tayo later on pagkatapos kong kumain. So, ayan ang mga palangga, tuyo na ang aking buhok and this is the result of the Bremod Cocoa Butter Shampoo and Conditioner. Ayan, nakikita nyo naman guys. Straight na straight yan, silky and smooth. Ayan, so ito yung honest review guys na walang halong daya kasi nga totoong totoo talaga yung review ko ngayon. Ayan, makikita nyo naman mga palangga. Ayan. Tuyo na yan, tapos sinuklay ko ulit. So, ganyan na yung result niya. Napaka-smooth at napakabango ng buhok ko. Ayan na, kahit gawin pa natin ano yan. Diba? Ayan, smooth pa rin. So, sa mga gustong mag-order ng Bremod Shampoo and Conditioner, ayan, ilalagay ko sa link ang product na ito para makapag-order kayo.
So that's it mga palangga. Thank you so much for watching this video and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para lagi kayong updated sa mga next video ko. Ayan, at pa-follow na rin sa aking Facebook. Thank you, thank you so much. Bye-bye and God bless.